Sa very inspiring story ng may-ari na si Putol.
Hello guys, nakita nyo ba kung ano yung nakuhanan sa video ng viral pares na to sa Taguig? So ayun na nga, viral itong paresan dito sa Taguig dahil daw sa nakuha ng ipis ng isang customer habang bumibili siya ng pares dito. Bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
Hi guys! Samahan niyo kami dumayo at tikman itong bagong pinag-usapan ng mga taga-Taguig na may munting paresan na sobrang nagtitrending ngayon dahil sa very inspiring story ng may-ari na si Putol or mas kilalang Lakay Romnick the One.
So, ito yung screenshot na galing sa video na to. Ito yung pinakamalinaw na meron ako. Ayan, yung itim na daw yan ay isa daw ipis, sabi nung nag-post ng video tungkol dito. At dahil nga dito sa video na to, eh talagang usap-usapan itong sikat na paresan dito sa Taguig. Sa unang tingin, mukha talagang ipis yung nasa picture dahil parang may mga antena pa or mga paa-paa pa. Ayan no, nakikita nyo sa <laughs> video o sa picture. Disclaimer lang, hindi po tayo naninira ng paresan. Nag-react lang tayo dito sa viral video na to para maging aware ang lahat na ipis man or hindi itong nakuhanan sa viral video na to, na posibleng mangyari to sa lahat kahit na kumain pa kayo sa restaurant sa mall. Eh may mga nakakalusot talagang mga ganitong problema or ganitong issue. So dapat ay ugaliin nating maging maingat, i-check muna yung mga pagkain bago isubo. And nag-explain naman yung may-ari nitong paresan na to tungkol dito sa video na to. At ito naman yung explanation niya, panoorin niyo to.
What's up mga pares? Lilinawin ko lang yung nag-trending na video. May basher na nag-post sa pares natin guys. So yun, lilinawin ko lang. Kung nakita nyo yung kuwan sa video ko, ganito yung guys. Oh. Sibot yan guys, sibot. Sibot, hindi yan ipis, sibot. O yun yung nagkakalat ng video ko dyan na basher. Shout out sa'yo. Ito yun oh, kung wala hindi mo alam, sibot yan, sibot. Oh, ayan oh. Oh, malinaw na sa inyo guys. Yan, shout out sa'yo, basher. Kung wala kang alam, huwag ka magpo-post. Ayan oh. Sabi mo, ipis sa pares. Sibot yun guys, ayan oh. Kitang-kita nyo naman, ayan oh. Oh. Yan. Kung alam mo na. So yun, maraming salamat sa inyo. Lininaw ko lang mga kapares. Na yung pares natin ay napakalinis.
Pares po.
Hindi ako familiar sa sibot na sinasabi niya. So napag-google ako. And according kay Google, ito daw yung sibot na sinasabi nung may-ari ng paresan. Ayan siya. Para siyang combination ng iba't ibang spices. And kung makikita niyo sa pinakababa, para siyang, ayun nga, parang ayun yung itim. Parang yun yung ka-shape nung nakuhanan sa viral video na to. Posible, pwede ngang sibot yung ingredient na napagkamalang ipis sa viral video na to. Hindi din kasi malinaw yung video and kahit sa screenshot, hindi ganun kalinaw. So hindi natin ma-confirm kung ipis ba talaga yung nakuhanan dito sa video na to. Pero usap-usapan tong paresan na to dahil maraming nag-a-agree na ipis daw and kung ano-ano pa yung mga issues na binabato dito sa paresan na to. Meron silang almost 500K na followers sa kanilang TikTok account. So ayun, big deal talaga to dahil pinag-uusapan, marami na din silang bashers and I think marami na din yung gusto na i-down sila dahil nga sikat na sikat na sila dito sa Taguig. So ang lesson dito sa <laughs> video na to ay ugaliing i-check yung mga pagkain bago isubo. Kung matatandaan nyo last week, meron naman akong na-post last week about naman sa maggot sa bulalo meat na nakain ng isang pamilya. Ang problema, hindi nila chinek, nakarami na sila ng kinain, tsaka lang nila inikot yung bulalo bone, yung may bone marrow. And ayun nga, may nakuha silang mga itlog ng ipis. More than 100 yung nakuha nila. Ang problema, nakain na nga nila yung karamihan sa bulalo na yun. So ayun, ugaliing i-check yung mga pagkain. Mas okay na yun. Okay lang tawagin na maarte, basta maging maingat sa ating kalusugan, especially kung mahilig kayong kumain sa labas. Open yung lugar sa paligid, especially kapag maraming langaw, ganyan. And hindi lang naman to nangyayari sa mga karinderya or sa labas. Pwede din tong mangyari kahit sa mall pa yan or sa restaurant sa loob ng mall. Meron din talaga nakakalusot na mga ganito issue like langaw, mga ipis sa pagkain kahit sa social na restaurant pa yan. So, ugaliing i-check ng maigi ang mga pagkain na hindi nyo niluto mismo para maging maingat at maging safe tayo sa lahat ng oras. Kung hindi kayo maingat sa kinakain nyo, baka magaya kayo dito sa content creator na to. Siya daw ay nakakain ng pares ni Diwata naman na meron daw ipis. So ito yung kanyang experience matapos niya daw kumain ng pares na may ipis galing kay Diwata Pares Overload. Ito, panoorin niyo itong video na to.
Dalawang beses na ako nag-CR. Sobrang sakit ng tiyan ko.
Mula nung kumain ako sa Diwata Pares, yung nakain ko yung ipis kanina. Hindi ko alam kung ano yun ba talaga, kung bakit sobrang sakit ng tiyan ko ngayon.
Kayo ba, anong masasabi nyo sa viral video na to? Naniniwala ba kayo na ipis talaga yung nakuhanan sa video dito sa paresan na to sa Taguig? Or naniniwala ba kayo na ito ay isa lang ingredient galing sa sibot at napagkamalan lang daw ipis according sa may-ari ng paresan? Comment down below. At kung nagustuhan nyo itong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated every time na may mga issues online. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.